Magandang araw sa inyo mga kapuntos. Meron ba kayo nakakatalakayan sa social media? Sa Facebook? Sa Twitter? Sa YouTube? Comments? Na mula sa iba't ibang sekta ng pananampalataya? At napapansin ninyo na tila mahuhusay sila at bihasang bihasa. Samantalang kayo naman, medyo tagilid at medyo kulang pa, pa lang ang nalalaman. Well, mga kapuntos, hindi yan problema. Sapagkat sa kakapanood ninyo dito sa ating programa sa Straight to the Point, tinitiyak ko sa inyo na may panlaban na kayo. Sa loob lamang ng ilang minuto ay malilinawan na kayo. At tinitiyak ko sa inyo na sa dahan-dahan, gradually, may panlalaban na kayo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button, the notification bell, para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. Kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Okay, mayong adlaw kaninyong tanan natay uh, tubago, no? Kining usa ka membro sa three A Media nga alias Juan, alias sa gani kanang Tell the World, grabing taslakana oy. Grabe jud. Grabe jud taslakana tawhana. Kabalo ka og nga, kabalo mo ngano? Niya ako ako ipakita sa inyo ha. Ah, uh, kaning tawhana ni uh, nag nag-post mo gud ni siya uh, sa iyahang kuan niya, iyahang sa gani, iyahang Facebook ba. Nya iyahang post niya, gi-mention ko sa iyahang post. Siyempre, once gali mo mention ka, ang purpose anang mag-mention ka is ipaabot sa imong gi-mention ang imuhang mensahe. No, ipaabot. So, siyempre, expect jud ka nga mo mo backfire na nimo kay imuha man gi-mention. Normal man nga mo react jud to imong gi-mention nimo. Uh, ato ipakita ko unsay iyahang kuan, iyahang post niya, oh, sa nagpost siya ni adtong January uh, twenty-nine, no? eleven forty-eight P M siya. Abi nako kuyaw gyud ni si Alima, kaliber raman di ni ni Jando. Kaliber oy. Tanawa ra gud ha. Kung kalibel pamingduhan ni Paul Alima, dapat unta nisugot unta mo nga dunay cross-examine both sides. Wa mo mo'y sugot.
Wa mo misugot. I- ang, ang inyohang ang inyohang gisiguro nga dili mo mapangutana ni Alima kay sigurado mo mapangutana mo, ipit mo. Aliman mo ha. Ama, atong atong kuano ni ato ning hisgutan ning kuano ni be kaning sa makadyot be. Kanang usa sa nalitok nila dito sa kuan sa debate nga si Kristo kuno Adventista. Onya tungod kay Paul Alima may kontra, wala sila ming sugot nga mapangutana sila. Kay usa sa mga namatikda ni Paul Alima nga ipangutana sila haunta, kung si G- si Jesus Christ Adventista, unsa man day kahulugan sa Adventista sumala sa inyong panudlo? Ilang panudlo, ang kahulugan sa Adventista naghulat sa ikaduwang pagbalik ni Kristo. Kung si Kristo Adventista, kinsa mga Kristo iyang gihulat? Ah. Kinsa mga Kristo ang iyang gipaabot nga mobalik kung si Kristo Adventista mismo? O di ba? Na, na, na kalikay sila adto. Kaya nga naman, naghimo sila dialogo nga dili makapangutana ang pika side. Unya mi kalibil mi Paul Alima. Ay kalibil. Tanawa tong debate nga nahitabo didto sa kuan, didto sa Cagayan de Oro. Tulo ang gilampurnas nako. Una, si Reynaldo Condino, luoy kay inyong legend oy. Haloy kay legend ninyo oy. Jerry Laeg. Jerry Laeg nag nag nagbugi ako galingong pamatuod. Nalimot siya nga naay mga debater sa S D A nagprobe nga ang Little Horn papacy. Papacy ang Little Horn. Unya, mabangkaruta siya kay ang Little Horn manggod sa Daniel seven twenty-five, imong yato sa twenty-four, gilupig niya ang tulo ka hari sa Fourth Kingdom. Unya, kung mauna ang Roman Catholic, kinsa man ang tulo ka, ka kingdom nga kanang giingon nila nga gipildi sa Little Horn? Ang Heruli, ang Vandals ug Ostrogoths. Aron makapakita ba sila history nga gipildi sa Roman Catholic ang Vandals? Wala. Makapakita ba sila history nga gipildi sa Roman Catholic ang Ostrogoths? Wala gihapon. Na makapakita ba sila history nga gipildi sa Roman Catholic Church ang Heruli? E kung naa sila may pakitang history, basig muling na siya sa Little Horn. Ano man, sa Biblia man gud ang Little Horn manipilde sa Heruli, Vandals ug Ostrogoths, sumala silang interpretation. Oh.
Tanawa, nalampurnas. Ano man, mo tong si Jerry Laig, di ka na nga mudagan ko, mudagan ko sa previous verse og sa unahan nga verse. At tinuod lang no, gisultian jud ko sa mga tawo atong itong debatiha sa Cagayan de Oro nga kung wala nimo gi-explain og appeal ang twenty-three to twenty-four, di mi kasabot og nganong mao to'y tema niya. Kay sa tinuod lang wa gyud mi nakasabot og nganong niingon siya adto. Ha? Wa gyud mi nakasabot. Tinaw mo na ha? Ilang gipasanginlan ang Roman Catholic Church as mao ang Little Horn. Unya ang Little Horn sumalas na niya sa twenty-five, gilutos niyang mga santos. Nangutana ko ni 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 kuan sa sa ni Jerry Laig, kinsa man ang mga santos nga gilutos sa Romano Katoliko. Ang gihatag niya mga Muhammedan ug mga Hudiyo. Unsa man ang mga Muhammedan? Mga Muslim. Oh, mutuo mo nga ang Muslim santos. Ah, tuo mo day nga ang mga Muslim santos. Lakaron pa ko nga ang S D A nga three A Media, Jerry Laig, mutuo siya nga ang mga Muhammedan santos. Oh. Unya, mga Hudiyo. Kinsa mga Hudiyo nga santos ang gilutos sa Romano Katoliko? Di kahatag ngalan. Unya, iyang i ingon siya, grupo man eh, grupo man eh. Uy, ang tawag ana fallacy of composition. Dili ko mo kay nakabasa kag Hudiyo balaan, imo nang ipulutaw nga ang tanang Hudiyo balaan. Taka raman ka. Mga Hudiyo ba gipasabot ba ya sa Isaiah sesenta y seis disisiyete nga sunugon? Ang taka lang ni si Kuan. Oh. Unya, Rinaldo Condino, mao ba ni Rinaldo Condino, nangita mo og kinsa nga santos ang gilutos sa Romano Katoliko? Nalimot mo sa Gomburza? Ah, ang Gomburza, santos di ay ito. So ako siya ipangutana. O yun ka ba nga ang Gomburza nga gilutos mga santos to siya? Ni Bakoy na po si Condino, yung ano po siya ka dito mga santos kay mga Romano Katoliko to. Bakoy na pod. Unsa man di klaro ni mga three Media, mga mga bulok man kay mo ay. Oh. Naapa. Ang utana ko. Nganong gilutos man sila sa Romano Katoliko? Asa ang ebidensya nga gilutos sila sa Romano Katoliko? Way nahatag. Ingon lang si Jerry Laig, gilutos sila, pasabot dili mo kauban.
Ah, kung dili mi kauban, asa mo dahil sila? Matud pa ni, ni Jerry Laeg, giluto sila kay nakonverter sa Adventista. Nawa, nangayabag ng mga three A Media. Kanus ama na nga matay ang Gomburza? eighteen seventy-two. Kanus ama ng S D A nakasulod sa Pilipinas? nineteen oh six. Yun sa mga pag-converter nila. Kinsa man nga S D A na nga nagwali nila, nga na-convert sila, hinungdang gipatay sila og asa man sa history mabasa nga gipatay sila kay na-convert sa Adventista. Ingon si Jerry Laeg, wa man ko nga nagsulti nga nana sa history. Nanayabag na ning mga three A Media. Unya, ingon pa gyud to si si kanang kuan, si kanang uh, Jerry Laeg pa gyud nga na-convert sa Adventista, wala kuno sa history. Kay ang ako kunong gibasa ilahang libro. Wa man ko'y gibasa sa ilahang libro nga ang Gomburza gipatay. Ang gibasa nako sa ilahang libro si Santa Ana gipatay. Kaning Santa Ana nga gipatay, Romano Katoliko ba ni o dili? Aw, ah, tawa nag, nag nagkalingo-lingo na mo. Ingnon lang ko aning alias Tell the World nga pangkanto ra daw kuno ko. Therefore, kato si Jerry Laeg nga akong gilampurnas og si Ray Reynaldo Condino nga akong gilampurnas, pangkanto boy ra dito mga karawa to. Unya naghi nang, nang hearing ko aning Tell the World, no? Ay nakasulti nako, mas may pas Julito Daig niya. Unya ka na iyahang gusto, tinaw tiyaw mo niya. Pa-mention-mention siya nako, pa-mention-mention siya nako. Unya akong gi akong gi-challenge. I-mention-mention man kanako, ako ta kang i-challenge nga magdebate ta bro. Diya, uh, ano lang ta, online lang ta kitang duha, no? Magsabot ta kung sa nga tema. Kabalo mo naghimo siya video. Tanaw na to yang video gihimo, paminaw na to ha. Tanaw na to yang video gihimo. Nya oh. Oh. Siya ingon niya dire. Tatapatapatanaw na. Nawa niya sige ingon niya dinhi.
Naa na po'y post si John Doe Alabado. <laughs> Ingon niya, kining Tell the World ba, kapadungog-dungog nako. Talawan ra bag fair debate. <laughs> Abi nimo prangkahan ta ka John Doe, sa natad sa debate, undesirable opponent ka.
Tiyaw mo na. Undesirable opponent da kuno ko. So, sa ato pa, undesirable opponent po di ay si Reynaldo Condino nga gilampurnas nako.
Sa ato pa, undesirable opponent po di ay si Jerry Laig. Labaw na nga undesirable opponent si Glenn Alado. Nalimot mo nga gitabangan ko nila didto tungod kay di ko mosugot nga papulihan si Condino, maro man kay mo mga three A Media god. Kita ninyo nga nalugi inyong profesor, inyo mang sapawan. Ha? Sapawan ninyo kay mahadlok mo nga maulawan maguba iyang record, gikadlukan na siyang Bradsok. Imbis nga kamay nalay kulang sukamod na pulihan Jerry Laig. Unya ang nipuli, ang nipuli labaw pang sukamod. Laliman ka, ang, ang, ang Gomburza ko no, ipatay ka na converter sa Adventista. Nangutana ko niya, asa mga history mabasa nga ang Gomburza na converter sa Adventista? Ingon siya, wa man ko giingog na sa history na. Okay. Kung wala na sa history, diyan mo din na nabasa ha. Ingon din siya, wa man ko'y gibasa. Akong gigamit inyo hamang kong lib, oh, ang mga libro mong gigamit di natural pabor na sa amua. Unya, ang ilang libro giingon mo dito Gomburza na converter sa Adventista nga wala man pod. Unya, patutsadahan ko aning Tell the World nga wa mo, wa mo kay dungog dong. Kinsa man ka? Wa man gani ko kaila nimo. Pa-mention-mention pa kanako. Therefore, mas ilado ko kumpara sa imo kay naka-mention man kanako. Wa ko kaila nimo, kinsa man day ka. Unya, kung itawag ko nimo og undesirable opponent, nganong gi-mention man ko nimo? Ralala gitawhana ba? Ato padayon niyang video niya. Siya akong gihagi kay gi-mention ko. Ano to sa video niya? Unsa iyahang tubag kay ingon man siya P M lang. Ni P M ko niya kabalo mo sa iyang kanya, eh, ni P M ko nusuko. Ha? Giingnan pa ko niya og tanga. Tangaan ni moy. Suko kay siya, ako siyang gi-P M. Ingon mo ko siya P M lang. O, tara na, padayon ta.
Ikaw og si Gapo og kanang uban pa. Daghan na nga mga debate ninyo nga akong nakita.
Ah, nakita niya mong debate. Bantog ra yung kurog ang tuhod. Oy. Di na ko matingala nga nakaihi ni siyang porol.
Kay nakita din niya among debate. Ikaw among debate ni usa wa ko'y nakita, okay lang nimo. Di man kailado. Nya kung undesirable kay ko sa imuha, kung undesirable man galing ko, ngano mga gi-mention man ko nimo? Usa di mo ang purpose pag-mention sa kuha? Imo kung gi-mention, eh kabalo ka, mi-mention ko, makita na ko imuhang post. Imo ka undesirable. Gipansin man gud nako. Oh, sa diyang gipansin nako, gitagad na ko iyang post, ingon ni siya undesirable opponent ka. Paghilom diha. Halata kay ka, ang dagwayaw, kailangan ang dagwayaw. Kita mo na, kita mo na nagdebate ng mga dagko. Wow, yun. Ay siguro galing stalwart imong kontra, pakamangong kang stalwart. Nya kabalo ka, o sa, sa istorya niya, na natin istorya niya ha.
Ang inyong mga argumento binata-bata.
Ah, binata-bata ko no. Kung binata-bata akong argumento, nganong wala may nahatag si Jerry Laig, nga matud pa niya ang Gomburza gipatay kay nakonvertel sa Adventista, mao to'y binata-bata. Ha? Sa tingon ni Kundino, unsay walay santos gipatay? Nalimot mo sa Gomburza? Sa di ako siyang gipaninglan, ingon din siya, dili na mga santos oy. Nya kisa may binata-bata diha. Si binata-bata. Ano inyo may bata-bata? Ikaw, kung kailan nimo? Yan ako'y nakahiring ko. Bro, di mo na kamao bro. Mas may mas jilito daig ana. Unya, matawag nimo imong kaugalingon nga kamao ka, nga imo ang style, red herring fallacy. Hoy, masuko ra ba ni mga S D A tawgon na kog nagpalasi? Pero ang tinuod, nagpalasi ba? Yun na siya. Pareha niya karon red herring fallacy. Iya akong gi-mention. So, ako siyang gi, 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 gihagit kaya akong gi-mention. Karon sa reaction niya, nawa ninyo ha?
Pangpurok ra na inyong style. Kana imong pare nga taga Bohol pahagita.
Tralala man day ka. Kung gusto ka manghagit ni Father Darwin, nganong siya may pahagito nimo, mo siya kailan nimo? Ikaw mo'y nakaila sa among pare sa Bohol. Ikaw mo'y nakaila. Siya wa siya kailan nimo, nganong hagiton man kaniya, kinsa day ka?
Sa di ka nga hagiton ka Brother Darwin, na kay dungog. Kay dungog dong. Mo kay agi. Mo kay agi. Kinsa man ka nga hagiton ni Brother Darwin? Wa mo siya kailan nimo. Kung gusto kang mailhan ka, konta ka, hagita, og siguro ah, nga otorisado kang patunobon sa S D A sa Bohol. Kabalo ba mo nga nung giharangan sa mga sa S D A Bohol ang mga S D A debater ang three A Media nga makasulod diri sa Bohol para magigdebate? Kay walay salig ang S D A Bohol ninyo. Kabalo ang S D A Bohol nga kung kami inyong kontraon sa debate dire, yabo mo kanunay. Ha? Kabalo ang S D A Bohol ana. O nang gidid-an mo. Kung gisaligan pa ka, kung kamao jud ka, dapat unta bisag asa pa kang lugar otorisado ka. Mo nang kung tinuod ka nga maghagit-hagit di pa Darwin, siguro doa nga otoris kang mutunob sa Bohol. Kung di ka otorisado, nan itoy ka. Uy, giangkon ba niya nga itoy siya? Atong kuanon ha. Atong kuano na nga, nga iyahang giangkon nga itoy siya. Ah, uh, sa ha atong kuanon to be. Giangkon niya nga itoy siya ay gatuo mo wala siya ni angkon. Oh, na atong atong basahon to iyang kuan niya diri ha. Iyang giingon ni iyang iyang pag-angkon nga itoy siya. Ang ha sa bato, asa bato lang una. Eh. Ipakita sa inyo ha pag-angkon niya nga itoy di siya. Oo, pakita unta mo ha. Ah. Asa ha mo ba ni? Ah, wait lang. Kung angkon siya nga itoy siya. Itoy man di siya. Uh, ako sa pangitaon to yung iyang pag-angkon nga itoy siya ha. Eh, atong kuno be, angkon siya nga itoy siya. Ah, uh, be. Atong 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 kuhaon ni tanan be para makita nato asa to pag-angkon niya nga itoy siya. Kani kuhaon ha, kadiyot lang. Angkon siya nga itoy siya oy. Tohana yun. Ah, atong kuhanon ha. Okay, double check. Double check na to tong kuan niya kato iyahang ngon angkon siya nga itoy siya. Be, ah, uh, tas O dara oh, niangkon siya oh. O dara, ato ato pakita niyo nga niangkon siya ha. O dara oh, ato pakita nga niangkon siya. Ara. Oh, angkon siya oh. Tanaw ninyo ha. Giingnan siya ni Eugene Gapo, online online debate ta bro. Sa tubag niya, kuyaw man kaayo ka mo debate, iro naman ka, itoy pa man ko. Oh. See? Siya mismo niangkon, siya ang itoy. Oh. Online debate ta bro, ingon si Eugene Gapo niya. Ingon siya, kuyaw man kaayo ka mo debate, iro naman ka, itoy pa man ko. Bantog ra. Bantog ra nga miingon siya undesirable opponent ming duha ni Gapo kay itoy pa diay siya. Unya, tanawa ra gud niyo, ug gusto niya makadebate si Padre Darwin, nganong iyaha mo kong suguon nga pahagiton si Padre niya? Oy, naunsa naman ning tawo ni tawhanan ni. Ano three A Media makang talawan makang dako. Oh. So, at ati padayon niyang video ha.
Diba suklan ko na?
Ay, suklan. Di man kay kakasukol na ako. Padre Darwin na ba hinuon? Wa kay agi oy. Wa kay siya kaila nimo. Kung gusto jud ka nga magkadebate mo ni Padre Darwin mao ni. Hagita siya og kinahanglan otorisado kang mutunob sa Bohol. Buot ipasabot, kung mutunob ka sa Bohol, gisaligan ka sa S D A Bohol nga kamao jud ka. Gisaligan ka. Laliman mo, di sila patunobon sa Bohol. Di sila patunobon sa Bohol kay kabalo ang S D A Bohol, maulawan lang sila. Bida ka. Unya, imo ko inong undesirable. But-but nimo. Kung undesirable opponent pa ko para sa imuha, wala unta ko nimo gi-mention sa on the first place. Wala ta ko nimo gi-mention. Unya kay ang pag-mention nimo nako, nagpaila lang na na bakakon kang dako. Undesirable kuno ko pero gi-mention ko. Ay na lang diha. Bot-bot nimo. Mo ni giingon nato diri ba nga kuan kanang uh, three A Media member nga si alias Tell the World, hadlok makigdialogo nako sa online, human nako hagita kay gi-mention ko sa iyang post. Daghang salamat ug bye-bye ninyong tanan.